Ang pag-uusapan po natin ngayon ay kape. Black coffee, syempre. Isa po sa pinagmamalaki to ng Lolo Smart Coffee. Ito ang unang-una naming blend. Ang coffee beans na ginamit ho namin dito ay apat. Apat na varieties. Siyempre, kasama dyan yung Arabica. Sinukat-sukat, tinimpla-timpla, tapos tinikman, sinukat uli, bag, panibago, tinikman uli, sinukat uli, hanggang sa nakatapos kami sa isang uh, pumasa sa siguro mga kulang-kulang sampu ang aking ang nakatikim nito dito po sa aming area. At uh, approve naman, ano po. Kaya ito, eh, pinagmamalaki namin. At yan ay marami pa akong nakatikim, mga pininsan ko, mga kaibigan ko pa sa labas. Eh talaga naman hong nakakatawa ang kanilang mga reactions. Mahirap timplahin, mahirap i-brew kasi apat ang aking pinagbabala-balanse. Eh, anyway, masaya naman ako dahil sa reactions nila. Favorable yung kanilang mga reactions. nine out of ten. Yung isa, yun ho kasing isa, ay nine approved. Yung isa, hindi eh. Hindi niya daw malasahan. <laughs> Magkakaibigan. Gusto, gusto pa umirit ng isang baso. Eh, nakakadalawa na kami. Nakakadalawa na sila, ihilit pa isang baso sa isang, sa isang, sa isang upuan, makakatatlong basong kape. Oh, delikado yon. So, sabi ko, wala na lang. Eh, sorry, are. Hindi ko na, hindi ko nalasahan eh. Kulang eh. <laughs> Natawa ho ako. Pero masaya kami. Yung isa, yun, yung pong sa siyam, uh, tatlo yata yung naglagay ng creamer, naglagay ng milk. Sabi niya, ba, okay. So, ito po ang aming pinagmamalaki. Yung aming unang blend early this year. Buhat noon hanggang ngayon, pagka may bisita, ito ang aming binubrew at pinatitikman. Sabi nila, oh, ang ganda naman, mabango na, masarap pa. Ano ba to? Del. Ah, ganun pa. Ano ba ito, Lolo? Ang sarap. Yan. Ah, bili ka. Sabi ko, ah, di, bumibili naman. Kaya ko po ginawa itong video na to eh dahil po sa matatapos na yung aming Lazada store. Ano po? At itong Lazada store na ito, mababanggit ito doon. Malalagyan ng picture, pati amount, lahat nandoon na. So pag umorder kayo, anywhere in anywhere in Pinas, pwede na i-deliver yan. Uh, ang Lazada ang siyang mamamahala ng delivery. Yun pong pang-apat na blend na pinangalanan kong King David's Blend, eh, tatlo naman ho yun. Tatlong beans. May, ka- may Arabica pa rin yun. Yun yung dalawa, hindi na po galing dito sa Luzon yun eh. Yung isa galing doon, doon sa malayo, down south, down, down, down south. Yun naman nung isa, eh, yung pong isa, eh, napakamahal na beans. Isasama ko din ho ito sa Lazada store ni Lolo Smart. Kaya andun din po. Presyo, it's a blend. Um, kaya nga pala, bago po tayo magtapos, meron po akong ihahabilin. Pag kayo nagpakulo ng tubig para sa brew, huwag niyo po papakuluan yung, yung tap water kung tawagin. Tap water yung pong galing sa gripo. Lumabas sa gripo, sinahod mo, pinakuluan mo. Well, na, namatay ang mikrobyo sa totoo lang. Pero kahit po namatay ang mikrobyo nun, hindi po nawawala yung amoy, tsaka yung lasa. Pag meron ho noon sa pagbubrew mo, eh tangay-tangay ho yun. So, ang, ang isang common mistake na nagbubrew sa bahay, eh, mali ang tubig. Meron pong mga nagre-recommend na wag naman po yung distilled water. O kaya naman yung, yung, ano ba yung, yung R O? Reverse osmosis. Wag po yun, wag po yun. Uh, iba kasi ang tubig nun. Ngayon, ang pinaka-suggested nila, dalawa lang. Yung kung meron kayong filter station dyan sa bahay, okay na ho yun. Pangalawa, uh, kung kayo naman ay nagpapadeliver ng tubig from water station, mas mainam yung mineral water. Sa pagbubrew naman, siyempre, uh, simple lang naman ang pagbubrew nito eh. Dalawa lang naman oh. Ah, siya nga pala, para makita ninyo kung paano ang magbrew sa bahay, eh marami po tayong video. Lolo Smart Coffee. Diyan po. Marami dyan. Mapapanood ninyo katulad nito. Ayan. Yang, yan, yan. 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 Yung thumbnail na yan, pag nakita nyo, yan na yon. Meron pa ho dyan. Dalawa yan o tatlong beses yan. Meron pa ho. O, ito pa. O, ito pa, ito pa. Ayan. Siya nga pala, isa pa pong paalaala, meron din po tayo sa Facebook, Rico Kape. Punta ho kayo sa YouTube channel natin, Lolo Smart Coffee. YouTube channel, subscribe, and hit that bell, and comment below, and share po the videos. At doon naman ho, kung gusto nyo ng usapan, ano po, meron kayong tanong, meron kayong gustong imungkahe, meron kayong gustong timpla o ano, anything, pwede ho yun. Eh, mag-usap po tayo. I-comment nyo lang doon sa mga kahit aling video doon. Comment nyo, lolo, ganyan. Black coffee is healthy. So, huwag nyo niyong kalimutan. Punta kayo sa ating Facebook, RICO Kape. Meron din tayong pinag-uusapan doon. Punta din ho kayo sa Lolo Smart Coffee. Subscribe, comment, like the video, and then share the video. Sige po. Asahan ko kayo. Magkita-kita tayo. Okay. See you in the next video. Bye. Bye-bye.